Nagkasundo ang mga miyembro ng Senate Committee on Justice and Public Order na ituloy pa rin ang pagdinig sa umano'y kaso ng extrajudicial killing sa bansa, ngunit hindi na nila iimbitahan ang testigong si Edgar Matobato. Mula sa Pasay City, ito ang balita ni Joyce Balancio, live. Yes, Jo?
Yes, good evening, Angela. Sa kabila nga na nangyaring kaguluhan kagabi sa pagdinig ng Senado sa mga umano'y kaso ng extrajudicial killings at summary execution sa bansa, ay nais pa rin ni Committee Chair Senator Richard Gordon na ipagpatuloy ang kanilang inquiry in aid of legislation. Gayunpaman, Angela, ayon kay Senator Gordon, hindi na nila iimbitahin ang testigong si Edgar Matobato dahil ayon sa kanya ay wala naman itong kredibilidad at hindi na nila kinakailangan pa ang kanyang karagdagang testimonya.
Sabing gano'n, umalis na.
Ayon kay Senator Richard Gordon, tahasang itinago nina Senator Leila De Lima at Senator Antonio Trillanes IV si Edgar Matobato nang naungkat na ang kaso nito na kidnap for ransom sa teroristang si Sali Makdum. Bunsod nito, inakusahan niya si De Lima ng material concealment.
Ibig sabihin, alam nilang tatawagin, nung lumabas na yung mga ebidensya laban kay Matobato, ikinubli na nila. Yun ang nangyari dyan. At ang totoo niyan, magko-confrontation na, nataranta na sila, kaya nagagalit siya na.
Ngunit depensa ni Senator De Lima, nabanggit na ni Matobato sa kanyang testimonya noon ang pagkakaroon ng kaso.
Pina-corner na siya. Na, pinakita na ho sa kanya yung transcripts. And so I was saying, how can you conceal? There was no concealment. No, there was nothing to conceal dahil dinisclose na pala yung fact na yan by the witness. So bakit kasalanan ko na ngayon?
Ayon pa kay Senator Antonio Trillanes IV, hindi totoo na tinago nila si Matobato upang makaiwas sa confrontation sa ibang testigo na itinuro niya na umano'y mga miyembro ng Davao Death Squad.
Very unfortunate yung nangyari kahapon dahil umaga pa lang sinasabi ko na pagharap-harapin na. Kaso ayaw nila gawin yon kasi napahiya na sila dahil kaya nga nila pinapunta itong mga policemen na na-identify ni Mr. Matobato dahil confident sila na hindi makikilala ni Mr. Matobato. Kasi hindi maganda yun na ituturo positively ni Mr. Matobato yung mga pulis.
Samantala, humingi naman ng paumanhin si Senator Leila De Lima sa pag-walk out kagabi sa pagdinig.
And my apology now ay sa publiko po. Yung apology ko na sinabi ko ngayon na pasensya na po kayo dun sa outburst ko, sa pag-walk out ko, hanggat maaari hindi dapat po talaga yan ginagawa. Pero humihingi rin po ako ng paumanhin, humihingi po ako ng pag-unawa na wala na po akong ibang choice kagabi. It's too much already.
Samantala, Angela, nagpahayag naman ng pagkabahala si Senator Antonio Trillanes IV na mabalitaan niya ang paglalabas nga ng warrant of arrest laban sa testigong si Edgar Matobato. Ayon sa kanya ay 2014 pa itong kaso ni Matobato kaugnay nga ng illegal possession of firearms, pero kaduda-duda na ngayon siya ipapaaresto kung kailan isinisiwalat na niya ang kanya mga nalalaman sa mga umano'y ginawa noon ng Davao Death Squad at ang umano'y pananagutan ni President Rodrigo Duterte sa mga pagpatay noon sa Davao City. Angela?
Joyce, yung sinasabi ba ni Senator Gordon, yung iniisip niya na pag-file ng case laban dito kay Senator Leila De Lima at kay Senator Trillanes, yung tinatawag na Unparliamentary Act sa Ethics Committee ng Senado, ano? Itutuloy ba ito ni Senator Gordon? At kung sakali nga mapatunayan na merong paglabag na nagawa itong sina Senador Trillanes at Senadora Leila De Lima, ano ang magiging penalty sa kanila?
Angela, kanina nung na-interview natin si Senator Richard Gordon, na-express nga niya na itong naging behavior ni Senator Leila De Lima at Senator Antonio Trillanes IV sa pagdinig ng Senado ay unparliamentary at sabi niya ay kailangan nga i-call ang attention nila. Pero sabi niya ay hindi siya yung magsisimula ng pagfa-file ng ethics complaint, pero pwede niya niyang gawing option niya, no? Doon naman sa tanong mo kung ano yung possible na pwedeng mangyari, syempre kapag merong ethics complaint na final dito sa komite, titingnan muna ng committee kung meron silang jurisdiction dito at kung may basihan o warranted ba itong ipipresenta nilang grounds. At pwede naman dyan, at base din dun sa rules ng Senate, pwedeng masuspend ang isang senator. Angela?
Maraming salamat sa iyo, Joyce Balancio, live na nag-ulat mula sa Senado.